Andiyan pa rin yung ano. Buti yung may bagata, yung may ikan. Paganyan. <laughs> Ala, andiyan ah! na. Oh. Ayan oh, yung kuko oh. Hmm. Ay, ay nga nakakotakwa na. Wala pala. Wala mm. pala. Hindi. Ganyan mo, pag ganun pa side mo, ganyan. Nako, ito, <laughs> tapos na bababaran pa siguro ng ano to tubig. Ah! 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 Hmm, tingnan mo, namamaga yung kanya. Niya. Kalaki niya. Ah! Mm, tisim mo. Ah! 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 <laughs> <laughs> <laughs>

Meron ba tayo? Wala naman. Bet niya magkaganyan kalaki. Ah! Ayan. Hay. Lala ah! uh -huh! uh -huh! uh -huh! Kasakit. Eh uh ang mamamatay na 'yan, ayan oh. -huh.